Ayan mga gawiks, no, sa sobrang init ng panahon ay biglang umulan dito. Ayan, ang ulan. Kanina ang sobrang malakas ang init at ngayon ay bigla namang umulan. So ayan na mga gawiks, no, simula kaninang umaga hanggang kaninang tanghali at ngayon ay biglang umulan. Sobrang mainit kanina. Ayan, ang ulan ngayon ay bumanat. Ulan pa more para mabawasan ang init. So ayan na nga, biglang umulan na nga mga gawiks, no, hindi natin inaasahan. Kaninang umaga hanggang tanghali, sobrang mainit. Paglipas lang ng isang oras, ngayon ay bigla nang umulan. Whew! Ayan yung garden natin mga gawiks, no. Ayan. Yung ating mga bunga ng ampalaya nakalaylay dyan sa puno ng bayabas. Ayan, at ngayon ay inulan siya. So ayan ang ulan na tayo ay magpapasalamat sapagkat kanina at sa mga nakalipas na mga araw, linggo ay sobrang mainit. At ngayon ay binigyan tayo ng ulan. So ayan yung kaulapan dito ngayon mga gawiks, no. Ayan, ang ulap. Natakpan yung araw. Kaninang umaga lang ang sikat ng araw ay sobrang mainit. Ngayon ay bigla namang natakpan ng ulap at yan, bumuhos na ang ulan. Nanilaw na nga yung mga dahon dito ng ating mga pananim mga gawiks, no, yung bayabas at yung ampalaya, no. Dahil sa sobrang init at buti naman ay bigla naman tayong inulan ngayon.
Ayan, ulan pa more. Sana tuloy-tuloy na na umuulan araw-araw. So ayan, bumawi yung panahon, biglang umulan kahit mainit. Ang init ng panahon kanina, ngayon ay biglang umulan. Ayan yung aming sitwasyon dito sa Marikina City. Ang sikat ng araw ay, yan, biglang inulan. <laughs> Ulan pa more. Sumasayaw-sayaw yung bunga ng ampalaya natin, no? <laughs> Ayan, yung bunga ng ampalaya nandyan sa puno ng bayabas, sa sanga, nakalaylay. Sumasayaw-sayaw. Ayan, tagalan, tagalan mo pa ulan. Buhos pa ng buhos para makabawi sa init. So, ayan pa, ulan pa more. Ayan mga gawiks, tuloy-tuloy pa na umuulan ngayon, no? So, mga limang minuto nang nakalipas at patuloy pang umuulan dito. Ayan, salamat, salamat at mapawi-pawi rin yung init ng naramdaman namin dito sa ating kapaligiran. Ayan, tuloy-tuloy pang umuulan, no? So, marami, maraming natutuwa o matutuwa kapag ka ganito, no, na biglang umulan ng malakas. Dahil sa lagi tayo nagrereklamo na sobrang mainit ang panahon. At yun na nga, kaninang umaga ay mainit nga talaga hanggang tanghali. At ngayon, ayan, umulan na. So, inulan na yung ating garden na halos magsawa tayo sa kadidilig ng tubig dyan. Ngayon ay hindi na tayo <laughs> magdidilig. Makakabawi na ang ating mga pananim dyan. Yung ating ampalaya dyan, nakalaylay yung mga bunga at makakabawi na sa init. So yun na nga ang ulan. Mukhang tatagal pa, sana itatagal pa yan para makabawi man lang. Ayan na nga, sumikat yung araw bigla. Pero umuulan. Ayan yung sikat ng araw.
Maaraw pero malakas ang ulan. Ayun, mukhang mas lalo pang lumakas ang ulan kahit maaraw. Magtudo pa ang ulan. So ayan yung ibang mga pananim natin mga gawiks, no. Ayan. Tinabi natin sa gilid dahil sa iniwasan na natin yung sobrang mainit, no. Ayan pa yung ating mga pananim dyan. Ayan. So yan naman mga gawiks ay nakaready na. Pakita ko lang mga gawiks yung may bunga na na ang sabi sa atin ay lahing cucumber ito. So ayan nga mga gawiks, no. Yan. May bunga na ang ating tin-transplant dito. Yan. May mga bulaklak na. Ayan, may bulaklak na sa baba. So ayan, huminto na konti ang ulan. Ayan, humina, humina ang ulan konti. So medyo matagal-tagal ang ulan ngayon dito mga gawiks, no. Medyo matagal-tagal. Siguro makalipas na ang mga fifteen minutes o mga ten minutes. So yan, hinangin, hinangin yung ating mga sanga ng bayabas dyan at yung nakalaylay na bunga nga ng ampalaya. Ayan, sumasayaw-sayaw. Ang bunga ng ampalaya ay nandyan sa puno ng bayabas, sa sanga, nakalaylay. <laughs> Ayan.
Kaya malapit nang matapos mga gawiks at lumakas yung hangin. Lumakas ang hangin bigla. So humina na, humina na yung ulan natin dito. Ayan. Lumakas yung hangin bigla. Pagkatapos ng malakas na ulan, hangin naman ngayon. So yun lang mga gawiks, hanggang dito na lang at yun na nga, ang ulan ay patapos na. Buti na lang, magpasalamat tayo na kahit paano sa sobrang mainit ng panahon ay biglang umulan. Yan, bye bye, yahoo!